Madalas ka bang nagdidilig ng mga gulay mo, araw-araw pa nga, dahil akala mo mas maganda iyon? Paano kung sabihin ko sa iyo na baka sa halip na makabuti, eh nakakasama ka pala sa kanila? Ngayon, bubuwagin natin ang isang malaking maling akala tungkol sa pagdidilig. Malalaman mo kung gaano kadalas dapat diligin ang limang magkakaibang uri ng gulay. Mula doon sa kailangan araw-araw hanggang doon sa minsan lang sa isang linggo. At sigurado, magugulat ka sa mga malalaman mo. Maraming baguhan sa paghahardin ang akala kapag mas marami kang dilig, mas okay iyon sa halaman. May punto naman dyan, di ba? Kasi naman, tubig ang buhay ng halaman. Pero ang totoo niyan, may tamang paraan talaga sa pagdidilig. Parang isang siyensya. Kapag sobra naman ang tubig, para bang nasasakal o nalulunod ang ugat. Kapag kulang naman, ayan, nalalanta ang halaman. Paano nga ba ang tamang balanse? At dito na pumapasok ang sikreto. Hindi kasi pare-pareho ang mga gulay. Magsimula tayo sa pinakauna. Sino ba ang pinakamalakas uminom ng tubig sa hardin? Ito ang inyong mga pipino at repolyo. Ang mga halamang ito ang tunay na kampiyon sa pagkonsumo ng tubig. Bakit kaya? Ang pipino ay halos ninety-five porsyento tubig. Para sa malaman at makatas nitong laman, kailangan niya ng tuloy-tuloy na supply ng tubig. Ang repolyo naman, dahil sa malalaki nitong dahon, marami rin itong nawawalan na tubig sa pamamagitan ng evaporation. Para makabuo ng siksik na ulo, kailangan din niya ng tuloy-tuloy na pagdilig o supply ng tubig. Paano naman natin maibibigay sa kanila ang perpektong kondisyon? Ang pipino at repolyo ay magiging masaya kung ang lupa sa paligid nila ay laging basa-basa, pero hindi naman lubog sa tubig. Isipin ninyo na parang isang espongha na laging basa-basa. Kapag mainit at maaraw ang panahon, ibig sabihin nito ay halos araw-araw kayong magdidilig. Opo, tama ang narinig ninyo, lalo na kung tanim sila sa magaan na klase ng lupa. Para sa pipino, napakahalaga na huwag matuyo ang ibabaw na bahagi ng lupa dahil mababaw lang ang kanilang ugat. Kapag kulang sila sa tubig, ang kanilang bunga ay maaaring pumait. Sa repolyo, pareho lang din ang sitwasyon, lalo na sa panahon ng pagbuo ng ulo. Ang kakulangan sa tubig ay maaaring magresulta sa maluluwag na ulo o kaya'y walang mabuo na ulo. Ang pinakamagandang oras sa pagdilig sa mga halamang ito ay maagang umaga.
Sa ganitong paraan, nasisipsip ng lupa ang tubig bago pa maging matindi ang init ng araw at natutuyo naman ang mga dahon. Nakakatulong ito para mabawasan ang panganib ng sakit na dulot ng fungus. Diligan direkta sa puno, subukang huwag mabasa ang mga dahon, lalo na sa pipino. Tandaan, gustong-gusto ng mga halamang ito ang tubig, pero sa tamang dami lang. Ang sobrang dilig ay kasing delikado ng kulang sa dilig. Maaari itong maging sanhi ng pagkaagnas o pagkabulok ng ugat. Kaya para sa pipino at repolyo, madalas at sapat na dilig. Sa ganoong paraan lang kayo makakakuha ng malalaking halaman at masaganang ani. Pag-usapan naman natin ngayon ang kamatis at sili. Pagdating sa kanila, kailangan natin ng pasensya at hindi minamadali. Tubig, oo, pero hindi sobra. Ang mga tanim na ito ay ayaw sa sobrang basa sa bandang ugat. Malalim kasi ang kanilang mga ugat, kaya hindi kailangan ng araw-araw na pagdidilig. Sa katunayan, ang madalang man diligan pero siksik at malalim ang pagkapasok ng tubig ay nakakatulong sa ugat na lalong lumalim. Ito ang nagpapatibay sa buong halaman. Paano malalaman kung kailan tamang diligan? Isubo ang daliri sa lupa, mga dalawa o tatlong sentimetro ang lalim. Kapag naramdaman mong tuyo na, oras na. Diligan ng sapat at malalim para tumagos ang tubig hanggang sa pinakamalalim na ugat. Karaniwan, ginagawa ito kada dalawa hanggang tatlong araw kapag mainit ang panahon or kada apat hanggang limang araw kapag malamig. Iwasan din ang biglaang pagbabago sa level ng basa sa lupa, partikular para sa kamatis. Kapag natuyuan ng husto tapos biglang diniligan ng marami, pwedeng mamutok o magbiyak ang mga bunga. Ang hindi rin regular or pantay-pantay na pagdidilig ay sanhi ng blossom end rot or yung pagkaitim sa dulo ng bunga ng kamatis. Madalas, konektado ito sa hirap ng tanim na makuha ang sapat na kalsiyum mula sa lupa. Ang sili naman, ayaw din sa laging mamasa-masa ang lupa. Sobrang tubig ang dahilan ng pagkabulok ng kanilang mga ugat. Ganito rin ang pagdidilig sa kanila. Diretso sa puno, diligan ng sapat at laging sa umaga. Ginagawa ito para magkaroon ng oras ang tubig na umabot sa ugat bago pa masyadong uminit at para matuyo naman ang mga dahon at maiwasan ang sakit. Isipin na lang na ang halaman ng kamatis at sili ay maligayang umiinom ng tubig pero hindi nakalubog sa baha.
Ang ganitong tamang balanse ang susi sa masagana at malusog na ani ng kamatis at sili. Pagdating sa mga halamang ugat tulad ng karot, beets at patatas, iba sila sa pagdidilig. Ayaw nila ng madalas at mababaw na pagdidilig. Ang kailangan nila ay bihira pero sagana o maramihan ang pagdidilig para lumalim ang pagtubo ng ugat at hindi lang manatili sa ibabaw ng lupa. Bakit naman ganun? Isipin nyo ang mahabang ugat ng karot o beets. Kung didiligan nyo ng paunti-unti araw-araw, ilang sentimetro lang ang papasukan ng tubig sa ilalim. Bilang resulta, ang mga ugat ay mapapapunta lang ng pahalang sa mismong ilalim ng lupa. Hindi sila lalalim para maghanap ng tubig. At ibig sabihin niyan, ang mga halamang ugat nyo ay magiging maliliit, hindi pantay, at madaling matuyo sa mainit na panahon. Kaya, kapag nagdidilig kayo ng karot, beets, or patatas, tagalan nyo at saganaan ang pagbuhos ng tubig. Hayaan nyong bumaba ang tubig at ibabad ang lupa hanggang dalawampu hanggang tatlumpung sentimetro ang lalim. Ito ang magtutulak sa mga ugat na tumubo ng patayo paloob sa lupa. Ang resulta? Malalaki, pantay-pantay, at makatas na halamang ugat na mas matibay sa tagtuyot at mas tumatagal kapag inimbak. Gaano kadalas ang pagdidilig? Kadalasang minsan lang sa isang linggo or minsan mas bihira pa, lalo na kung malamig ang panahon o kung umulan. Pero kapag nagdidilig, gawin ito ng masinsinan. Ang pinakamagandang oras, ulit sa umaga, para masigurong bababa at kakalat ng mabuti ang tubig sa lupa. Iwasan ang pagdidilig sa tanghali, lalo na kung mainit. Malaking bahagi ng tubig ang aakyat lang sa hangin. Isipin nyo kung gaano kalalim tumubo ang ugat nila at maiintindihan nyo kung bakit mahalaga na saganang diligan ng lupa para umabot sa malalim ang tubig. Ito ang inyong sekreto para sa malalaki at magagandang halamang ugat. Para naman sa mga legumbre tulad ng gisantes at sitaw, gusto nila ng stable or pantay na kondisyon. Hindi masyadong madalas, pero regular. Tulad ng maraming halaman, hindi rin nila gusto ang labis-labis na kondisyon, hindi ang labis na pagkatuyot, at hindi rin ang labis na pagkabasa or pagkalubog sa tubig. Kailangan ng gisantes at sitaw ang tuloy-tuloy pero katamtamang halumigmig sa lupa. Masaya sila kung ang lupa ay bahagyang mamasa-masa lang. Napakahalaga nito, lalo na sa panahon ng kanilang pamumulaklak at pagbuo ng bunga, mga butil sa loob ng balat.
Kapag kulang sila sa tubig sa panahong ito, pwedeng malaglag ang kanilang mga bulaklak o kaya naman ay maging walang laman ang mabubuong butil. Gaano kadalas ang pagdilig? Karaniwan, ito ay tuwing tatlo hanggang apat na araw, depende sa lagay ng panahon. Kung sobrang init, baka kailangan mong diligan ng mas madalas. Pero kung malamig o umuulan, pwedeng bawasan o itigil muna ang pagdilig. Ang pinakaimportante ay ang regularidad. Sikaping huwag hayaang matuyo ng todo ang lupa sa pagitan ng pagdilig, pero huwag din itong gawing parang putikan. Diligan ang mga legumbre sa mismong puno o sa ugat. Iwasang mabasa ang kanilang mga dahon para maiwasan ang pagkalat ng mga sakit na dala ng fungi. At gaya ng dati, ang pinakamagandang oras sa pagdilig ay maagang umaga para masipsip agad ng halaman ang tubig bago pa uminit ng todo sa tanghali. Ang tamang pagdilig ay malaking tulong para lumaki ang iyong mga gisantes at sitaw ng malakas at malusog. At syempre, para masigurado mo ang masagana mong ani ng masasarap at malaman na mga butil. At ito na nga ang mga halaman na halos hindi nauuhaw, sibuyas at bawang. Isipin mo kung gaano lang kaliit ang kailangan nila. Sobrang dali silang masobrahan ng dilig. Hindi sila masyadong pihikan sa tubig, lalo na pag malapit na silang anihin. Sa simula, habang binubuo pa lang ng sibuyas at bawang ang kanilang ugat at mga dahon, kailangan siyempre nila ng sapat na tubig. Sa panahong ito, pwede ang katamtamang dilig. Pero pag nagsimula ng lumaki ang bombilya sa sibuyas o ang mga butil sa bawang, biglang nababawasan ang kailangan nilang tubig. Sa totoo lang, mapanganib ang sobrang dilig para sa sibuyas at bawang. Pwedeng mabulok ang bombilya at dapuan ng sakit na dala ng fungus. Parang yung halaman mo sa paso na nasobrahan mo ng dilig, ganoon din ang mangyayari sa sibuyas. Mabubulok lang siya. Bukod pa dyan, ang sobrang basa ng lupa ay nakakaapekto sa pagkaimbak ng ani. Ang mga bombilyang tumubo sa basang lupa ay hindi tumatagal pagkatapos anihin. Gaano kadalas diligin? Sa simula, minsan bawat piso hanggang siete na araw, lalo na kung walang ulan. Pero pag nagsimula ng lumaki ang bombilya, mga isang buwan bago anihin, tuluyan nang itigil ang pagdidilig.
Mahalaga na hayaang matuyo muna ng husto ang lupa sa pagitan ng bawat dilig. Nakakatulong ito para tumibay ang halaman at makabuo ng malusog at matibay na bumbilya na madaling iimbak. Kaya pagdating sa sibuyas at bawang, madalas mas kaunting tubig, mas mainam. Heto na ang pinaka-exciting. Kadalasang iniisip natin na kapag nalalanta ang dahon, ibig sabihin daw kulang sa tubig ang halaman. At madalas naman, totoo yan. Pero heto ang nakakagulat na katotohanan. Minsan, ang pagkalanta ay tanda ng sobrang tubig. Oo, tama ang narinig mo. Kapag lubog sa tubig ang ugat, nahihirapan silang huminga o hindi sila nakakakuha ng sapat na oxygen. Dahil dito, hindi nila kayang sumipsip ng tubig ng maayos kahit pa maraming tubig sa lupa. Ang epekto nito, nalalanta ang dahon, parang uhaw na uhaw sila. Pero ang totoo, lunod na pala sila. Ito ang isa sa pinakamadalas na dahilan kung bakit namamatay ang mga bagong tanim at batang halaman. Kaya napakahalaga na alamin ang tamang pagdidilig para sa bawat uri ng gulay at hindi lang basta magdilig ayon sa schedule o kung sa tingin mo kailangan. Sa madaling salita, nalaman natin na hindi pari-pareho ang pangangailangan ng bawat gulay pagdating sa tubig. Ang pipino at repolyo, gusto nila laging basa. Ang kamatis at sili, katamtaman lang ang kailangan. Ang mga ugat gulay, tulad ng karot, bihira lang diligan pero bigyan ng sapat na tubig. Ang gisantes at beans, gusto nila stable ang moisture. Ang sibuyas at bawang naman, halos hindi na kailangan diligan. Tandaan, ang nalalantang halaman ay hindi laging uhaw lang. Minsan, hiyaw yan ng help mula sa nalulunod. Salamat sa panonood hanggang dulo. Kung pakiramdam mo, expert ka na sa paghahalaman ngayon, i-like ang video na to. Mag-subscribe sa channel para hindi mawala ang mga bagong tips at mag-iwan ng comment. Anong halaman sa iyo ang madalas na nagkakaproblema sa pagdidilig? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section.